So guys, magluluto ako ngayon ng laing kasi bukas meron kaming picnic. Pupunta kami sa isla. So yung mga kasama ko may iba't ibang mga dala. So ako, magluluto ako ng laing. Tapos meron akong um, sizzling tofu na dadalhin bukas. So yan ang aking share. Ngayon, umpisahan na natin magluto. Siyempre, magigisa muna ako ng bawang, sibuyas, luya. Bakit may luya? Kasi pampatanggal ng umay, pampatanggal ng langsa. Lalagyan ko din siya ng bagnet. Yung pork na ano, pork bagnet. Galing pa, binigay ito ng friend ko. Galing Iligan, Ilag, ano ba yun? Iligan Isabela ba yun? Basta. So, unahin muna natin igisa ang bawang. Pag ako nagluluto, inuuna ko talaga ang bawang, guys. Tapos, sunod natin yung sibuyas. Yung unang luto ko ng laing, nagustuhan ng mga taga Waterscape, taga dito sa amin. So, luto uli ako. Tapos yung iba no, na natira, dinala ko sa mga kaibigan ko na mga waray nun. Nagustuhan nila. Ngayon, pinagluto uli nila ako ng laing. Nagustuhan nila yung aking lutong laing. So, kaya nagluto uli ako. Igisa lang natin ang sibuyas ng mga twenty seconds hanggang mag twenty to thirty seconds hanggang yung kulay ng onion is maging translucent. Then, lagay na natin yung ating luya. Finely chop lang yung luya.
Ito yung aking bagnet. Galing pa to sa Isabela. Binigay ng kaibigan ko. Ito siya. Luto na to. Ngayon, gigisahin ko lang ng kaunti. Malalaki siya, oh. Bagnet. Yan lang natin magisa ng kaunti yung bagnet. Bagnet is sa, parang ano siya, parang lechong kawali. Pero tawag sa kanila, sa mga Ilocano, bagnet. Yan. Ganda na yung kulay ng ano, ng onion. Then, lalagay na natin yung ating kakanggata, yung ating Kara coconut cream. Ay. Lagay na natin. Kalahating kilo to. Hinaan lang natin yung apoy kasi huwag natin hayaan na, na ano, huwag natin hayaan na masunog yung gata. <laughs> Sige, bibigyan kita. Lagyan natin ng kaunting water. Hindi ko inubos yung isang five hundred milliliters na coconut cream kasi ilalagay ko siya pag right after na malapit nang maluto yung laing. Para ano, kumbaga ito yung pinakakakanggata niya. So, keep on stirring lang natin, guys. Tapos lalagyan ko siya ng bagoong. Mga about two tablespoons ng bagoong.
Ayan, haluin lang natin ang haluin. Shoutout kay Sis Zoraida. Sis, nasa Pinas ka pala. Shoutout sa aking mga watching, <laughs> mga viewers. Kay Iday Beth, happy watching. Happy Sabado de Gloria. Pwede na kumain ng karne kasi Sabado de Gloria na. Ayan. Halo lang ng halo para hindi magkurta yung ano, yung, yung gata. Yung hindi mamuo-muo. Kailangan pag gusto nyong magluto, kung may passion kayo sa pagluluto, kailangan ano, mahaba din ang pasensya nyo kasi mahirap magluto. Ayan, kumukulo na. Hayaan lang natin siyang ano, kumulo ng ganyan. Basta halo lang tayo ng halo. Huwag natin hayaan na ano, na mag, ano ba to, magbuo-buo yung gata. So guys, ito yung gabi. Ito, hinugasan ko siya kasi nga may napanood ako sa isang channel na hinuhugasan niya ang gabi para iwas, ano daw, iwas, pang, iwas kate. Di ba pag yung iba nagagawa ng gabi, makate. So, ginaya ko. And nung una, okay naman. Hindi ano, sana this time is okay pa rin. Pag malalaki yung hibla ng gabi, ginaganito ko siya, oh. Pangit naman kasi yung gabi na sobrang malalaki, di ba? Yung tatay ko, ang galing niya magluto ng gabi. Paborito ko ang laing ng tatay ko pag nagawa yun siya. Hindi ko man lang namana yung galing ng tatay ko sa pagluluto na. Yan, lagay na natin yung ating gabi. Ating gabi. Ayan, ayan. So, ilalagay ko yung natitirang laing na hinugasan ko. Hinugasan ko yan.
Parang kulang yung gata ko ah. Kulang yan. Kaya nilagyan ko siya ng apat na chili paddy. At saka isang malaking red chili. Pero parang kulang ang aking gata. Hinaan lang natin yung apoy. Alalayan lang natin. Hi, shoutout sis Heidi! Nagluluto ako kasi bukas punta kami sa isla. Sa isla ng Kusu Island. Lalagyan ko ng one tablespoon na sugar. Secret spice, secret recipe ko yan. This is my secret recipe ng laing. Iba-iba tayo ng pamamaraan ng pagluluto ng laing. Ako may secret ingredients ako para ano, para yummy yung laing ko. <laughs> And then, lalagyan ko ng one tablespoon ng vinegar. Masarap na laing baka mo. Watch my video. Then, malalaman ninyo kung paano maging masarap yung laing tapos hindi makate. Yan ang aking secret ingredients. Para, masa, para sa malinamnam na yummy. Malinamnam at yummy na laing. Dadagdagan ko pa siya ng sili kasi hindi ako kontento sa limang sili. Dagdagan ko pa ng dalawa para hindi nila makain. <laughs> So, dinagdagan ko ng dalawang chili paddy.
Sarap to kasi bagnet ang nilagay ko na ano, na lahok. Bagnet from Ilocos, ay Ilagan pala, Ilagan Isabela. Dinagdagan ko na to guys ng gata, yung pinakakakang gata niya. Bum- nagbili uli ako ng isang malaking pack ng um, coconut milk and ito na siya. So, lutong-luto na to ngayon. I-reduce lang natin ng kaunti yung coconut milk kasi on, parang watery pa siya. So, i-reduce lang natin ng kaunti. Patutuyuin lang natin ng kaunti and then ready na to. Ito ang aking laing.